Hey, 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 mga ka-Technotech! Andito na naman po tayo. Meron lang akong konting ibahagi sa inyo tungkol sa mga electrician ba sa ano, kasi meron tayong na-experience tungkol dyan. Unang-una, hindi ako magaling na electrician. Yung mga kasamahan ko lang na talagang mga magagaling yung mga yon kasi galing ng abroad yun. Kaya sila ano, sila foreman, mga taga Pleasant, mga magagaling yan. Kaya pag kinuha nyo yung mga yan, hindi kayo ano sa trabaho, tsaka mabibilis pa. So ganito kasi, meron akong na-experience tungkol sa mga outlet. Kasi ang kalimitan kasi, ang outlet nila ganito yan. Sa likod na lang i-ano natin ha. Yan. Tapos meron silang trigang sa likod na to. Tapos may butas dito. Ayan. Tapos mayroon tayong linya dito, isang live at saka isang neutral. Kung line to ground tayo o line to line ba, line 1, line 2. Ang kalimitan kasi ginagawa ng iba, yung pabilisan, nilagay lang nila ng dalawa kasi yan eh. Dalawa yan, dalawa yan, yan. So ito, dalawa din. Ayan. So ito, dalawa din yan. Yung isa, ginagawa niyan, yung mabilisan lang, jinamperan lang yan. Ayan. Ayan. So, ang bilis ng trabaho, di ba? Ang bilis ng trabaho, kaya i-connect lang yun ng ganyan. At saka diretso ng ganyan. Unang-una nito, kung merong load, 15 amperes to, kunyari 15 or 20 or 10. Meron, sabihin na natin 15 amperes kasi ano, 15A. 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 Ngayon, ang diferensya dito, kunyari, eh, kasi sa 15A kailangan ano pa yan eh, less pa ng 80% ng ano, load niyan. Kung mag-overload ka, sakali man lang naloadan mo ng malaki dito, malaki dito, okay, sabihin natin nasa 12.
12 amperes ang naiload mo. Tapos dito, nasa 10. Oh, 10 amperes. O, ano mangyayari dyan? O, ngayon, ito, nag-additional na tong dalawa. So, nagkakaroon na ng, itong area na to, nagkaroon na siya ng init. Kasi malakas na eh. O, isama mo yung dalawa, kaya malaki na, nasa 22, nag-overload na dito. Kaya kalimitan, ang nangyayari, umiinit tong area na to at nasusunog. Kasi ang capacity lang niya is 15 lang eh. Maximum eh. Eh, bawasan mo pa ng 80% yan para wala kang problema. So ngayon, nangyayari niyan, mag-comment na lang kayo kung sabihin nyong mali ako ha. Kasi based ng experience ko, ganito nangyayari. Ito nasusunog. Parang ganito lang kasi yan. Oh, yan ha. Ulitin natin. Oh, marami ka ng multiple box. Ayan, multiple box. Tapos meron kang tugang. Tugang dito. O, mangyayari ngayon yan, siyempre may connection ka dito. O, yan. Tapos ito yung line mo. O, line 1, line 2. So, mangyari niyan, o, ganun pa rin ang mangyayari nito. Hindi maapektuhan to kasi kunyari 3.5 ilagay mong ano. Tapos, ang unang maapektuhan niya pag uminit, pag mag-overload ka, naglalagay ka kaagad dito ng high load. Oh, so mangyayari niyan, ang unang maapektuhan nito, either ito. Ito kasi ito yung ano eh. Ito yung nandito nakakunik eh. Tapos i-jumper mo lang siya ng ganyan eh. Or ang gagawin para hindi maano, yung linya nito, kukuha lang ilalagay niya dito. Tapos ko-continue ka na lang dito. Ayan. Mas maganda yung ganto kasi hindi siya dumadaan sa isa. Kumbaga ganyan. Etong sirkito na to, diretso ka agad dito. Tapos etong sirkito dito, diretso ka agad yan. Yan. Oh. Okay lang ganyan. Pero kung ang nangyari dyan, yan, sa sobrang kaanuhan siguro, dito ka na nag-connect sa mismong outlet, tapos Nilipat mo dito sa kabila, yan, nag-series ka lang, nag-parallel ka lang dito, tapos yan. Ganon pa rin ang sistema niyan kasi dadaan ka dito sa sirkito na to. Or either ito. Ito, di ba? Tama ba ako o mali? Kaya, ang gagawin lang niyan, wag lang gawin ng ganyan. Ganyan ang gagawin. Yan, tapos dudugtong ng ganyan, tapos dudugtong ng ganyan, para sa kabila. Alam ko naman, ganyan ang ginagawa nyo eh. Yung mga magagaling na electrician eh. Yung iba lang kasi, yung mga bagong nag-aral, kaya ganun ang nangyayari. Kaya pag bibigay ka nga ng load dito na malaki, kung ganun ang gagawin yung ganyan, eto maapektuhan po to po. Siguradong mag-iinit to. Kasi 15 amperes lang yan. Or may 10 amperes, may 20. Oh, ganyan. Depende sa load mo rito, isasalpak niya doon. Walang pakialam yung wire dyan kasi 3.5. Malaki naman yung 3.5 or yung number 12 ba, yung mga ganon para sa outlet. Kaya wala siyang pakialam. Kaya ito, mali yung ididiretso mo lang dito. Yan, mali ang ganyan. Didiretso ng ganyan. Connect dito, tapos jumper lang, tapos dito, tapos dito ka rin kukuha sa galing sa outlet na to, female na to. Tapos ididiretso mo sa kabila. Mali yan para sa akin ha. Kasi nga ito nga magsasuffer niyan, mahihirapan. So ang gagawin lang dyan, dapat hindi ganyan. Yan. Kasi napapansin ko lang yung iba, yun nga yung mali nga. Bagay, madali namang maano yan kasi una-una pag naranasan nila na masusunog yan, makikita nila kung anong problema yan. Kaya ang ginagawa, kung ako lang ha, kung ako lang gagawin, matrabaho nga lang siya. Kaya ang gagawin na yan, lakihan na natin. Yan. Ito yung power line, line 1, line 2. So ang gagawin natin dyan, yan, tatlo. Gawin, kung ako lang ha, yung ano, kung itong tama, o sa palagay mo nyo kung tama. Ganito ang ginagawa ko. Ito, naglagay ko ng isa dito. Tapos, may connection yan dyan. Ganyan. Ganyan. Yan. Yan. Tsaka ganyan. Ganyan ang dapat tama. Tama dapat. Kasi unang-una, explain ko, itong Itong ano, circuit na to, kumbaga itong CO na to, wala siyang pakialam dito sa kabila kasi may sarili siyang supply. O kung 15 siya amperes, pwede siyang salpakan ng hanggang 15 amperes para kung wag naman lumampas para hindi uminit. Wala siyang pakialam dyan. Kumbaga, ito lang yung load niya. Diretso na yan sa line. O kung ito, pupunta siya ng beach, walang problema yan. Okay siya. Tapos ito namang isa, kung pupunta siya ng mamundok ba siya o wala, wala rin problema kasi unang-una, hindi siya ano eh, hindi siya apektado dito eh, or dito sa kabila kasi may kanya-kanya kasi silang supply. Yan. Yan, medyo matrabaho lang, pero maganda yan. Kasi makukuha niya yung load talaga niya. O, 15 amperes, makukuha niya na walang problema sa kabila, sa kabila. O, 'di ba? Kung nakita niyo naman na mali ako, mag-comment lang kayo sa baba. Kung tama naman, thumbs up na lang kayo. Kung ano, para malaman din natin kung mali ako o tama ako. Kasi una-una, sa electronics talaga ako, tsaka computer. Graduate ako niyan. Pero sa electrical, nasama lang ako ng mga kasama ko. Kaya medyo may alam ako. Pero kung sa wirings lang ang pag-usapan natin, mas mahirap ang wirings ng diagram ng electronics. Kasi maraming capacitor, resistor, diode, o waga. Hindi katulad nung electrical, ito lang ang components mo. May iba naman na medyo ano, yung may mga switching na ano na controller, iba rin yun kasi may halo ng electronics yun. Pero kung ganito lang. At saka sana mga guys, may matutunan kayo sa akin. Pero sa akin lang ha, ganito ang dapat gagawin. Para may kanya-kanya siyang, wala siyang pakialaman sa kabila. Kasi nga naman, pag jumper mo dito, jumper mo dito, nandito yung kabuuan ng load mo lahat. Kasi nga lang, aakayin niya itong dalawa eh. O, dito na ang, kumbaga, mahirapan sa lahat. Siguro guys, mag-ano na lang kayo kung tama yung nasabi ko, mag-comment na lang kayo sa baba. Maraming salamat po at sana sa sunod na video natin, panoorin niyo rin kami. Panoorin mo pa rin ako at saka mag-subscribe na rin para makatulong naman. Tsaka thumbs up. Salamat! Babush!